Kanin.
Yan, kumakain na po ang bata.
Si, ano mo sa mama? Ah, B J naman.
Mm-mm. Nakakain ka na.
Kaya sarap to. Oh, oh. Ano, ano na, umorder lang o mamasahe?
Order. Dilim ng ilaw niya.
Kahapon nung, nung, nung nilimas ako ibang kanong ulo eh.
Nilimasan mo ibang ka na ay ah?
Oh, parang lulubog na.
No, pag ano lilimasan mo nga ah.
Kahapon. Namasan ko ulit mamaya.
Mag-thank you ka kay Lola Seni.
Siyempre,
Sabihin mo thank you.
thank you.
Lola Seni.
Lola Seni. Hmm, ah, kasama na yung anak niya. Yung pumunta na sa ano.
Di, nasa Amerika. Hindi ka nakakain sa nanay. Busin mo yan ha. Kumakain ka na ba ng mushroom? Mm, very good. Baliktarin mo, bakit? Charot, di ka naman kaliwete.
Umalis ba yung papa mo? Saan pumunta?
Nga po.
<coughs> Nangapa. Baka naman hating gabi ka na naman umakyat, Gian. Malaki tubig.
Nga, ano. Ah, hinihintay ko sa'yo eh.
Huwag kang magpahating gabi sa daan. Matulog ka ng maaga.
Gutom na gutom ako gabi.
Gabi? Ba't di ka ba kumain?
Kaya ako naman pala akong bente.
Di ka ba kumain kagabi?
Konti.
Kasi pag oras ng kain, kakain ka ng madami.
Bukas birthday ng tatay.
Oo.
Nag, nag, ano ko pa jelly nanay?
Naggawa ba? Paborito mo talaga yung burger steak, no?
Ang susunod ay naman. Chicken.
Ayaw mo naman ng chicken.
Ito nga chicken eh. Masarap ng balat, malutong.
Susunod.
Sabi na kay Jamie, nanay.
Nagbigay nga lang sa amin. Merong nagbigay.
Nabusog ka ba? Ha? Nabusog ka na niyan. Very good.
Huwag tuloy kinain ko na kumain, bigyan mo kanin, kuya, kumain din.
Yan. O, sige na, kumain ka na kumain. Ba't di ba kayo nagsaing?
Kain.
Yan, tapos na po siyang kumain. Babay ka na, be.
Thank you sa bigay.
Ayan.